Kumusta po sa mga viewers dyan, mga sir, ma'am, sana nasa maayos po kayong mga kalagayan. Ito na nga po pala yung part 2 ng 18 heads na papakainin natin 45 sakong growers hanggang sila po ay mabenta. Titingnan po natin ngayon ang kanilang average kung ano na po yung kanilang timbang. Nakakailan growers ng mga to, Jul?
37, 38.
37, 38. So, 45 ang kailangan. May kakainin pa po silang 7 hanggang 8 growers bago ibenta itong 18 heads na fatteners ng mga ito. Tapos ang gagawin po natin yan, eh, magtitimbang lang po tayo ng 8 hanggang 10 fatteners. Hindi po natin sila titimbangin lahat para hindi po sila may stress. Tapos i-divide lang po natin yung total weight po nila nun kung ilan po yung tinimbang nating mga fatteners para magkaroon po tayo ng idea roughly kung ano yung average ng 18 heads na ito, yung bigat nila. Bali, ang tinatarget ko po sana maka 90 hanggang 95 kilos po kami bago po sila i-release. Yung naubos na nila yung kanilang 45 sakong growers, no? Bali, tig to 2.5 po silang sakong growers sila noon. Bali, ang kinain na po nila lahat niyan, pagkawalay, nakatig isang sako silang pre-starter. Bali, 18 sako po yon, tsaka 18 sako na starter. Tapos, 45 sakong grower sana. Yan po yung target natin. Ipapaubos po natin yan at sabay-sabay silang ibebenta. One go. May mga maliliit po dito at may mga malalaki na po talaga. Wala na po tayong ititira. Bali, ang target natin, 90 hanggang 95 kilos pag binenta po natin sila. So ngayon, para makita natin kung nasaan na yung kanilang average, magtitimbang po tayo. Hindi na nga po pala kami gumagamit ng finisher, no? Dati po kasi pagka ganyan, yung mga malalaki, ina-out na po namin, yung mga lumalagpas na ng mga 90 kilos o 90 kilos, binebenta na namin. Tapos naiiwan po yung maliliit, then pinapakain pa po namin sila. Napalaki pa bago ibenta. Ngayon po hindi na, basta yun na po yun, yung papaubos na lang po namin sa kanila yung tig dalawa't kalahating sakong growers. Tapos ibebenta na sila ng one go. Kung maliit po sila, may maliit talaga. Tapos yung malalaki naman po, talagang lalaki po talaga. Bali, bibit-bitin na lang po nila yung maliliit.
Nung mga malalaki. At itong paraan pong ito, eh, bali sinasagad na po namin pati yung laki nila. Ngayon po kasi sila talaga mas mabilis lumaki pag lumagpas po sila ng 5 months old, no? At saka kung makita nyo po, ang ganda ng kanilang balat, oh, ang laman. Ang nipis po ng kanilang balat. Talagang masel-masel po yung kanilang katawan. Yan po yung mga tinitignan ng buyer, yung mga puwet nila. Kapag ka kasi loose yung puwet nila, mataba po yun. Ayan, mga ganyan. So, di na po tayo magtitimbang na po tayo at abangan nyo po at panoorin nyo yung magiging resulta ng kanilang average.
Sige, okay lang yan. Mamayin na lang natin 34.
Hindi po natin na zero yung kolong-kolong, bali minus 34.5 po yung bigat ng kolong-kolong.
Okay. Angat! Baba! 135, 100, 11.
25.
101.
101.
Okay, tara.
Okay, medium size.
Mabigat. 110.8. Ilan?
Oh, 100.
Okay,
133.
130.
Point. Batak daw ako.
so medium size na naman to.
Dong, batak.
Nakaless na po ngayon yung kolong-kolong. Yan na po yung actual weight ng baboy ngayon.
74 point.
Huwag sa mukha. Hindi yan lalo maakyat. Yan sa likod. Yan.
Oh, ito yung mga pinakamaliliit.
Huwag mo yung ano. Bar. Dito. 1, 2. Atong. Yan.
Ito, batakan mo.
Yeah.
Hindi, dali mo, huwag ito sa kanya.
Okay. Up, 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 up.
Up daw, kung batakin.
Sige, wala yan.
Yeah.
Sige. Dito.
Kagating nga yan. Nanganggat yan.
Yung mga pinakamaliit to.
69.3. Apat. Okay. Okay. Magsilayas kayo dyan at hindi kayo kasali. Baba.
Itong mga sa kabilang kulungan naman po, dito naman po tayo kukuha ng mga tetestingin natin, timbangin.
Abante ah. Okay. Umalis kasi yung kamay niyo ay.
Tinanggal ko yung ano, tubo. Ay, sa likod mo.
Sasakuhin. Makulit. Hila. Mabigat. Yan.
Alin ba ito? Ito pinakamalaki?
Yan, malalaki yan kuya.
Oh.
Ay!
Malalaki.
Oo, pa same size ito.
Okay.
Medium yan. Yan yung medium.
Medium.
Medium niya yan. Ikaw.
83.
Ang baba. Yan, large.
9. 95. Sakto eh.
Nakales na po pala dyan yung kolong-kolong actual weight na po ng baboy po yan.
95.
95.5 din.
95 point.
0.1. 0.2. Ano to? Small. 80.
Medium. Linog yun.
Bilog yan eh.
82. 83. Oh, pinakamaliit.
73.
Ito na nga po pala yung total weight ng 10 heads na fatteners na tinimbang natin. So bali ang tinimbang po natin yung mga pinaka, sa tingin natin pinakamalalaki at saka yung mga medium size tsaka yung mga pinakamaliit. Hindi po natin sila tinimbang lahat, bali 10 po yung tinimbang natin. Bali ayan po yung timbang ng 10, 101, 86 and so on. Tapos i-add po natin lahat yon. Ito po yung total. Dahil 10 baboy po yung tinimbang natin, divide po natin sila by 10. Bali, 85.9 yung average ng 18 na baboy. So, hindi po yan accurate, no? Maaaring tumaas pa dyan o bumaba ng konti. Pero konti na lang po, at least nakuha na po yung average. Tapos, Ito po yung kanilang date of birth. Yung 8 heads, March 28 po pinanganak yan. So matanda po sila ng halos 12 days. 160 days old na po sila. Since birth po yan, from birth. 10 heads, yung 10 heads naman, mas bata, April 12 po yung pinanganak. 146 days po sila. May mga nakapagsabi din po sa atin na pag daw ang mga fatteners, pag lumagpas na sila doon sa 5 months, yung 150 days, doon po sila lalo mas malakas lumaki. No? Dito po natin yung masusubukan kung ano po, kung talaga pong totoo po yung mga sinasabi nila. I'm guessing dahil marami po nagsasabi, malamang totoo po yan. Pero ako po kasi hindi pa nasusubukan, ito pa lang po. At meron pa po silang 8 sakong growers na kakainin hanggang sa ibenta natin. Bali, ito po yung part 2 ng ating 45 sakong growers para sa 18 na fatteners. So yung part 3 po nito, abangan nyo, yun na po yung araw na ibebenta natin sila at kung gaano kalaki yung kanilang binigat, no? Pagmula ditong sa 85.9% na average nilang ito. Weight, sorry. Tapos, at kung ilang kilo po sila nun. At magkano ang live weight, update ko na rin po kayo nun. At kung kumita ba. <laughs> Maraming po salamat. Hanggang dito na lang po. Till next time. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Shoutout nga po pala kay Sir Sesnoa Farm. Paki-check out nyo po yung kanyang mga farrowing pen at saka gestating pens at ang kanyang pinapagawa po niyang bagong building. Napakaganda po ng biosecurity, no? Talagang nakabalot po ng net yung kanyang pinapagawang building at may liguan pa. Yan po, ako'y nawiwili pagka pinapanood ko po yung mga vlog po niya dahil napakalinis po. At baka makakuha po kayong mga tips doon sa kanyang mga videos, lalo-lalo na po yung mga nagbabalak pong mag-alaga po ng baboy. So mabuhay po kayo, Sir Sesnoa. Happy farming po and good luck po.